Bea at Dominic, tsikang nagkabalikan na raw pero kasal, tuloy pa ba? Usap-usapan ang inilathalang artikulo ng entertainment site na Fashion Police, kung saan ayon daw sa kanilang source, umano'y nagkabalikan na raw ang naghiwalay na engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, na ilang buwan na ring nababalot ng kontrobersya, lalo na ang rason ng breakup. Matatandaang hindi ito ang unang beses na lumitaw na mukhang nagkabalikan na raw ang dalawa, matapos na sabihin ng showbiz insider na si Jobert Sucaldito sa kanyang entertainment vlog, na umano'y narinig daw ang tila boses ng isang babae habang nasa video conference si Dominic. Ang tinig daw ng babae ay parang boses ni Bea. Sa isa sa mga episode naman ng Ogie Diaz Showbiz Update, natalakay ni Ogie at kanyang co-hosts na lagi raw napagkikita ang kotse ni Dominic sa labas ng bahay ng ex, at may kwento pang nakitulog daw ito sa bahay ni Bea minsan, saad sa artikulo ng Fashion Police published ngayong Miyerkules ika-anim ng Marso. Matapos daw maghiwalay ay nagkaroon ng reconciliation sa pagitan ng dalawa. Siguro daw ay maayos na nakapag-usap na ang dalawa, pero ang hindi raw sure ay kung mapupush pa nila ang kasal. Sabi nga ni Bea, time is the ultimate truth teller. Kung talagang nagkabalikan sila, malalaman at malalaman din naman ng publiko iyan.